Yo, what's up mga kabornok? So magandang good morning sa inyong lahat. So nandito naman tayo kung saan wala naman kayo dito. So for today's vlog mga kabornoks, gagawa tayo ng mesa. Mesa lalagyan ng ulam kasi magtitinda kami mga kabornoks. So dyan namin ilalagay mga kabornok. So ngayon, <clears throat> magbutas muna tayo ng lupa. So, kahit simple lang, native kawayan lang yung gamit natin mga kabornok. So let's go.
Haligi.
So yan mga kabornoks, dyan natin bubutasan. Bali apat lang. Yan, ito yung poste natin. Nangka, Kuyabano. Yan dyan. Kabornoks, tapos na yung apat nating butas. Gagawin natin, kuha tayo ng kawayan dyan para haligi. Yan, tara. So ito mga kabornoks, ito yung haligi natin, apat. Baon lang natin dyan. Yan. Yan mga kabornoks. Kailangan lang idiin ng lupa. Yan.
Sige.
Apat.
Hindi nang lupa para ang haligi di matangtang. <laughs> Para ang sudan dili siya mga hagbong.
Hindi siya mga hagbong.
Di ka makatkat sa iro.
Yan. Lapit na. Hanap lang kami ng ganito.
Pan, bridging.
Bridging, tapos ito rin.
Babag.
Para matapos nito lahat ngayon. Ito na.
Ang hiwi.
So ito mga kabornoks, lalagyan na natin ng ganito para matapos na.
Ito tagyo oh. Kato dong oh, ikapikilidong.
Ayan mga kabornoks, tapos na. Simpleng lagayan lang ng ulam natin para hindi magastos. Bilis lang.
So, mag-umpisa na kami ngayong Lunes.
Ayan.
Cover na lang kulang.
Ito lang, native kawayan lang yung gamit natin.
So yan. Mga kabornox, andyan na, tapos na. So sa Lunes siguro mag-uumpisa na kami. Mga tatlong putahe lang. Yan, simpleng mesa lang, lagayan. Lagyan ng ulam. Ginamos, bagoong. So ano pa ba? Yan. Yan, shout out pala sa kay Minasan dyan, Dansoy Vlog, Mr. Dubi, Clip TV. Yan, shout out sa inyo mga idol. Mix X Rio, mga solid kabornox natin. So hanggang dito na lang mga kabornox. So, kung sino man yung bibili dyan, yan yung lagayan namin. <laughs>
Welcome sa among gamay nga tindahan nga sudan.
Sari-saring kubo. <laughs> Yan. Kita-kits sa susunod na vlog natin mga kabornox. Huwag niyo palang kalimutang mag-subscribe kung bago ka pa lang sa channel natin. Click niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa next vlog natin. So, babus! Ay, wala pa pala. So yan mga kabornox, mayroon kaming mga halaman ditong manyana. Yan. Manyana. Ito yung mga alaga naming manyana mga kabornox. Manyana, farm supply. Ito yung mga alaga namin dito.
Ito.
Yan. Ambok na yung ano. Nagko na kayo ba?
Kumuwak man na siya katingon dong.
Ha?
Pag mutaas na katingon, hamubuwak ko po na siya.
Gagmay pa kayo ba? Gagmay pa man pag ano. Manyana. Dito pa yung iba. Napadere oh. Dami. Yan. Mga iba't ibang klase. May grade 1, may grade 2. May grade 3. <laughs> Wala lagi itong black velvet diri ha.
Ang silang oy dai no rin namatay, nablata di ah.
Ha?
Na, mga lata mas uwan ah.
Wala oh.
Nalata oy miski na uli ana, lata nga mas uwan.
Namatay mis ka nanahon, namatay.
Ako yung nani na sa baha sa tumpa.
Ha? Asa inana? Ah, ni daghan na rin na. Oh. Dala naman na rin mabuhi.
Ako tong puti gid nga opisina.
Mga mao no.
Ang rubber ni ko ano nindot na kayo no.
Ni Mercy. Sa Mercy rubber ang niduta ro no.
Kuha kayo eh.
Buwa na kayo no.
Itong picturean.
Ha?
Palagi kayo.
Niduta lagi dong. Buwan mas init.
Na laro na dia ay.
Ay, wa man mo buwan na.
Ha?
Na, wala ni
Landungan manor.
Wa ni puwa nang iyang udlot.
Paano ta na akong kanang buwak na.
Meron kaming rubber dito mga kaburnox. Tingnan natin. Rubber plant. Yan. Wala, ni pula naman. Ha, ni pula na. Pula na oy. Na oh. Dagka nag dagko na oh. Na.
Saha naman gani day.
Saha na oy.
Saha na.
Isinaw na.
Ano?
Gwapa naman kang ingin kay wa man mo.
Na. Buhi na.
Wa pa man ingudlo to kang ingin dahon. Akan na kay ni saha na o nindot na siya tan-aw.
Dako na kayo.
Yan padakon daw diha. Kay umuda ko magman.
Unsa may gibutang ang silupin?
Lupin naman na.
Gitanggalan ba nagsilupin?
Wala na nag niilawom na dito.
Niugat naman na siya nor.
Guntingon ra man na siya.
Oh.
Unya mo anak gyud na siya dong.
Bungkag raman. Nindot kini putlo ni Drio para manalangsing siya ba.
Makuha na sa aircraft.
Hindi, mawa na nino ng beauty anang imong tanggalon.
Mo anak naman siya dong.
Ano mo di mga saha sa buto mo?
Ito yung place namin dito mga kabornox. Yan yung lagayan namin. Hanggang dito lang mga kabornox. Kita-kits lang tayo sa next vlog natin. So see you sa next vlog.